Sa kabila ng maulang panahon, nagtipon ang libo-libong raliyista sa tapat ng Senado. May bitbit na mga placard, may dalang panawagan at may iisang sigaw, litisin si Vice President Sara Duterte. Ito ang naging tugon ng iba't ibang grupo matapos ibalik ng Senado sa Kamara ang impeachment complaint laban kay VP Sara.
Nakakapagtaka kasi wala namang remand sa konstitusyon, walang remand sa rules ng impeachment court. Kaya sa totoo lang dapat tinuloy na nila sa trial yung impeachment complaint. Eh ang ginawa nila ay binalik ang bola sa Kongreso. So this is a blatant disrespect of the Constitution and also a blatant disrespect of the House of Representatives.
Malinaw daw ang landas ng proseso. Ang Senado ay dapat nagsimula na ng paglilitis bilang impeachment court sa halip na ibalik ang reklamo sa Kamara. Dahil dito, tinawag ng grupo ang Senado na pugad ng mga duwag. Malinaw daw na ang hakbang ng Senado ay isang pagsabotahe sa proseso dahil wala sa konstitusyon o Senate rules ang tinatawag na remand.
Dapat i-reject yung pagbato ng bola ng Senado sa House of Representatives at dapat yung Senado gawin na nila ang kanilang obligasyon. Kasi lumalabas lang na parang naduwag ang ating Senado sa pananakot ni Sara o gusto nilang protektahan siya.
Hindi pa raw tapos ang laban. Bagamat tila sinusubukang hadlangan ng ilang senador ang proseso, nakapagsumite na ng articles of impeachment ang Kamara at nakapanumpa na rin ng mga senador bilang impeachment judges. Sa kabila ng tensyon, nanatiling mapayapa ang naging protesta ng iba't ibang grupo, pero malinaw ang babala nila na babalik sila, mas marami, mas malakas hanggang marinig at sundin ang tinig ng taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority.